Dati nga na to be, thirty.
Oh, well, not bad.
thirty.
Not bad for seven.
Ngayon, seven ninety-nine na lang.
Seven ninety-nine.
You know guys, uh, nandito kami ngayon sa T J Maxx. Yan, bagong bukas to dito sa North Platte. Yan, di-develop na yung North Platte ngayon, mga kaibigan. Bali, katabi lang siya ng um, Five Below. Ayun yung Five Below.
Hold mama. Lucas, do you want to get hit by the car?
Tapos yung T J Maxx, ayan.
Lucas?
Ayan, grand opening nila ngayon. Kaya tingnan natin kung anong meron dito. Dati nakakapunta kami ng T J Maxx.
Do not, do not run. Do not run.
Bibiyahe pa kami dalawang oras.
There's a lot of car. Do not run.
Ayan.
Oh, no, tayo ko. Sige.
Ang daming tao. Yan, kadalasan ng mga paninda nila, mga damit, tsaka mga pang households. Siyempre, di mawala mga laruan. Tsaka mga ano din dito, mga affordable. Mga affordable prices ang nandito. Kaya tinatangkilik ng mga tao.
We have already.
Yun guys, dito nga pala sa T J Maxx. So halo-halong brand din ang mga produkto nila dito. May mga Nike, Reebok, Adidas. Ayan, mga sombrero kamukha ng mga to. Pero mas murang halaga. Kamukha nitong Adidas na to, twelve point nine nine lang ang, ang presyo niya. Pero sa regular price nito, sa mismong Adidas, tingnan natin. Ayan o, twenty-six siya. Mas mura sila dito. Ayun. Siguro yung mga phase out na sa mga Adidas o ano mang ano. Ito Nike. Ito naman ganitong Nike, sixteen ninety-nine. Pero ang regular price ito sa mismong Nike eh twenty-six. Ayan. Maganda. Maganda sombrero. Mahilig ako, mahilig pa naman ako sa mga ganito. Ito, ang ganda nito Adidas oh. Ano lang siya, um, twelve ninety-nine. Ang dating twenty-six. Dito naman sa mga damit. Ayan, halo-halong brand din. Ang mga nabili nyo.
Kayo.
Ito.
Go
Ito, mga Nike din, no?
later.
Dati siyang twenty-eight. fourteen point nine nine na lang.
Hey, later we go to the party.
How about you? Okay. What did you buy?
Oh, you want this one? Micah, this one.
Toys?
Here, here.
I got a lot of
Oh, toys?
There's two already.
eggs.
Okay.
Control it, smash it, and surprise.
Yeah, this one is seven eight. And this one is better because you can you can wear.
Okay.
Ito, Crocs. Ayan, meron din silang mga utensils, mga lutuan.
Fishing.
Ha?
Mangingi, pag nang ano, fishing.
Pwede naman yan.
Ha? Isang dato pa.
Mama, hold it and put it up down.
Okay.
Mahaba ng pila, be.
Let me, let me do it.
Kaya nga. Haba ng pila.
Pila ka na doon.
Huh?
Down.
Ito may mga razor din, oh. Panggupit, boy. Gusto ko lang palitan yung panggupit ko dun, eh. Ito. Kano to?
I mean, this, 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 this.
twenty-one.
Siyete.
Ano? siyete, no? May medyas na.
May medyas pa.
Can we go home?
Totoy wants to go home na.
Ayan.
<laughs>
Dati nga na to, be. thirty.
I want to
Oh, but not bad.
thirty.
Not bad for seven.
go home.
Ngayon,
Seven ninety-nine.
Can I go home?
seven ninety-nine na lang.
Can I go home now?
Yes, baby. We will,
Ang daming brand. Ito, mga Nike, oh.
we will go home now.
Mga Nike, Adidas.
I can go home now.
Haba ng pila.
Hi.
Bot, sobra.
Oh.
Pang duty.
Gusto ko lang.
Lambot, be. Tinubukan ko.
Ano pa yun?
Sobrang lambot sa...
I thought we were gonna go to restaurant.
Maging masaya.